Nilagyan ko lang pala ng konting gulay. Ayan, para masarap. Mas lalong sumarap. Okay. Yan. Enjoy! Ayan tayong manok. Lagyan natin ng toyo. Ano lang natin. <laughs> Umapaw. Tapos, mm-hmm, sorry. Paminta. Ayan, okay na yan. Aha. Tapos, paprika. Okay. So, i-mix na natin yan. Tapos, i-marinate, pagkatapos nito, i-marinate natin ng thirty to forty minutes. Um, para sa sauce, lagyan muna natin ng, ito yung ano, yung cornstarch, lagyan natin ng tubig. Tubig. <laughs> Sorry. Yan yung way na ano ko. Tapos, isang, isang basong tubig yon. Tapos, tuyo. Tapos, lagyan natin ng paminta. Tapos, last na yung asukal. Wait lang. Ayan, may asukal na yan. So, i-mix lang natin hanggang sa matunaw tong cornstarch at saka asukal. Meron yung asukal, nilagyan ko na. Ayan. Hanggang sa, make sure lang na ayusin natin ang paghalo para matunaw lahat yung mga ano. Ayan, set aside. Sa pan, uh, maglagay lang tayo ng konting mantika. Okay na yan. Aha, ito yung mantika. Tapos, ilagay na natin yung manok na minarinate natin kanina. Lahat. Pati na yung may marinate na. So, hintayin natin yung lumabas yung excess oil niya. Yan. Pag ganyan na siya, ano na yung mantika, lumabas na yung mga mantika niya, ilipat na natin. Okay? Lipat ko na galing dyan. So, konti, bawasan natin konti yung mantika. <laughs> Kasi magigisa tayo ng yan yung mantika. Sige. Yan yung excess oil niya. Um, um, luya. Okay, luya. Tapos, i-mix lang natin yung excess oil. Yan yung excess oil. Tapos, ng ten seconds, the next is bawang.
Ayan, bawang. I-mix lang din ulit natin ng ten seconds. Sana. <laughs> Next is um, yung onion. Okay. So, mix muna ulit natin ng ten seconds. Ayan. Okay. After one minute, ilagay na natin yung naluto na na chicken. Okay. Ano pa? Ano? Ayan. <laughs> Sorry. So, yan. Mix lang natin. After, ilalagay na natin yung sauce na ginawa natin kanina. Okay. Ayan. Nilagay ko, sorry guys, hindi ko na videohan. Nilagyan ko ng laurel. Paminta. Ilagay ko na yung mga ano. So, wait tayo ng ten minutes. Pa natin. Ito na nga guys, lumapot na nga siya guys. Ayan, pwede na to. So, enjoy. Ayan. Sarap yan. Mm, yum, yum. Okay, bye-bye. Thank you. Ingat lahat. Nilagyan ko lang pala ng konting gulay. Ayan, para masarap. Mas lalong sumarap. Okay. Yan.